Greetings smartwatch fans! Babalikan ulit natin ang D T Watch X Smartwatch. At sa nag-request, ano nga ba yung mga loaded na entertainment functions sa smartwatch nito? Pwede daw po bang mag-upload ng M P three, ng photos, meron bang games na available sa smartwatch nito? Yan yung ating alamin sa video demo na ito. Ito ang ating D T Watch X Smartwatch. So titingnan natin kung ano nga ba yung mga features na available sa smartwatch nito at okay ba yung available na features. So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na, like, share yung nag-iisang Smartwatch Pinoy T V sa YouTube. Okay, so umpisa na natin. Tingnan natin ang pinakabagong smartwatch from D T number one, ang D T Watch X Smartwatch. Kung titingnan nyo, napakaganda ng smartwatch nito at fully loaded ng features. So ano nga ba yung mga features na available dito, lalo na yung sa entertainment section? Okay? Aside from iba't ibang watch faces na loaded sa smartwatch nito. Okay? Papakita natin ito sa susunod na video natin. Okay? Pag may time tayo. Okay? Kung nakita nyo dito, napakaraming watch faces na available. Hindi, hindi nyo na kailangang mag-download sa support app. Dito mismo sa smartwatch, loaded kaagad ng iba't ibang watch faces. At meron ding category for watch faces. Ito, more watch faces. Yan. Okay. Usually yung ganito, kailangan mo munang mag-download ng app o support app at doon ka pwedeng mag-download or mag-upload ng watch face. Dito na kagad sa smartwatch sa ating D T Watch X. So, titingnan muna natin. Yung una nating titingnan, yung recorder. Ayun. So, meron kayong options to record. Tingnan natin. Hello. Record natin to. Yan. Okay.
Hello? Record natin to.
Yan. So, pwede siyang recorder. Meron siyang feature. four gigabyte yung storage space nito. Kaya marami kayong may record na sound. Okay. So, meron ding games. Ilang games meron tayo dito? Meron tayong twenty forty-eight, one, two, three, four, five, six, seven. Hindi ako familiar sa ibang games dito. Pero, as you can see here, Mga popular na simple games lang yung loaded sa smartwatch nito. Okay? So far, okay na rin kay, kaysa sa wala. Tingnan natin yung Flappy Bird na to. Okay, so far smooth naman. Oops. So, pwede kayong mag okay, games sa smartwatch nito. Preloaded na kagad. Then, meron din tayong photo gallery. So, pwede kayong mag-upload ng photo sa smartwatch nito gamit yung support app. Merong options doon. Okay? Lagay nyo yung selfie nyo, picture ng family nyo, or picture ng crush nyo, or kung ano pa. Okay? So, pwede. Again, wala tong ano ha, wala tong camera. So, gamitin nyo yung camera ng smartphone nyo. Take a photo at pwede nyong isend sa smartwatch nito. Meron ding video capability. Okay, so meron siyang video player. So, pwede kayong manood ng video dito. As long as magkasya yung file. Okay? four gigabyte of storage space yung available sa smartwatch nito. Okay, so meron siyang photo gallery, may video gallery, meron ding games, may recorder, at meron ding M P three player. So, titingnan natin yon, music. So, piliin natin phone mode, local mode, or head mode. So, ito yung pipick natin, local mode. Okay, so pwede ka mag-upload ng M P three gamit yung P C or laptop nyo. Then, pwede nyong pakinggan directly dito sa smartwatch. Okay. Next song. So, pwede nyo i-adjust yung volume. Pause. So, meron tayong in-upload dito. Ito. Okay. Pwede rin i-shuffle. Stop. Okay, so very cool feature na available dito sa ating D T Watch X smartwatch. Usually, yung mga feature na ito ay available lamang sa four G smartwatches. Ito hindi to four G, Bluetooth lang to na smartwatch. Pero meron siyang feature para mag-upload o mag-store ng files. Pwede nyo rin gawing U S B to. Okay, gamit yung charging cable, pwede nyo isaksak sa laptop or P C nyo at pwede kayong mag-send ng file dito. Pinaka on the go na U S B nyo. Okay? So that's it sa ating D T Watch X sa mga nag-inquire kung ano nga ba daw yung mga available na smart features or enter- entertainment features na available sa smartwatch na D T Watch X. So sa buy link, check nyo lang yung description sa baba. Again, ito ang Smartwatch Pinoy T V. Subscribe! Okay, so umpisa na natin. Tingnan natin ang pinakabagong smartwatch from D T number one, ang D T Watch X smartwatch. Kung titingnan nyo, napakaganda ng smartwatch nito at fully loaded ng features. So ano nga ba yung mga features na available dito, lalo na yung sa entertainment section? Okay? Aside from iba't ibang watch faces na loaded sa smartwatch nito. Okay? Papakita natin ito sa susunod na video natin. Okay? Pag may time tayo. Okay? Kung nakita nyo dito, napakaraming watch faces na available. Hindi, hindi nyo na kailangang mag-download sa support app. Dito mismo sa smartwatch, loaded kaagad ng iba't ibang watch faces. At meron ding category for watch faces. Ito, more watch faces. Yan. Okay. Usually yung ganito, kailangan mo munang mag-download ng app o support app at doon ka pwedeng mag-download or mag-upload ng watch face. Dito na kagad sa smartwatch sa ating D T Watch X. So, titingnan muna natin. Yung una nating titingnan, yung recorder. Ayun. So, meron kayong options to record. Tingnan natin. Hello. Record natin to. Yan. Okay.
Hello? Record natin to.
Yan. So, pwede siyang recorder. Meron siyang feature. four gigabyte yung storage space nito. Kaya marami kayong may record na sound. Okay. So, meron ding games. Ilang games meron tayo dito? Meron tayong twenty forty-eight, one, two, three, four, five, six, seven. Hindi ako familiar sa ibang games dito. Pero as you can see here, mga popular na simple games lang yung loaded sa smartwatch nito. Okay? So far, okay na rin kay kaysa sa wala. Tingnan natin yung Flappy Bird na to. Okay? So far, smooth naman. Oops. So, pwede kayong mag okay, games sa smartwatch nito. Preloaded na kagad. Then, meron din tayong photo gallery. So, pwede kayong mag-upload ng photo sa smartwatch nito.
Gamit yung support. Ah. Merong options doon. Okay? Ilagay nyo yung selfie nyo, picture ng family nyo, or picture ng crush nyo, or kung ano pa. Okay? So, pwede. Again, wala tong ano ha, wala tong camera. So, gamitin nyo yung camera ng smartphone nyo. Take a photo at pwede nyong isend sa smartwatch nito. Meron ding video capability. Okay, so meron siyang video player. So, pwede kayong manood ng video dito. As long as magkasya yung file. Okay? four gigabyte of storage space yung available sa smartwatch nito. Okay, so meron siyang photo gallery, may video gallery, meron ding games, may recorder, at meron ding M P three player. So, titingnan natin yon, music. So, piliin natin phone mode, local mode, or head mode. So, ito yung pipick natin, local mode. Okay, so pwede ka mag-upload ng M P three gamit yung P C or laptop nyo. Then, pwede nyong pakinggan directly dito sa smartwatch. Okay. Next song. So, pwede nyo i-adjust yung volume. Pause. So, meron tayong in-upload dito. Ito. Okay. Pwede rin i-shuffle. Stop. Okay, so very cool feature na available dito sa ating D T Watch X smartwatch. Usually, yung mga feature na ito ay available lamang sa four G smartwatches. Ito hindi to four G, Bluetooth lang to na smartwatch. Pero meron siyang feature para mag-upload o mag-store ng files. Pwede nyo rin gawing U S B to. Okay, gamit yung charging cable, pwede nyo isaksak sa laptop or P C nyo at pwede kayong mag-send ng file dito. Pinaka on the go na U S B nyo. Okay? So that's it sa ating D T Watch X sa mga nag-inquire kung ano nga ba daw yung mga available na smart features or enter- entertainment features na available sa smartwatch na D T Watch X. So sa buy link, check nyo lang yung description sa baba. Again, ito ang Smartwatch Pinoy T V. Subscribe!